Hello, hello, hello guys. Robin Gels speaking. Ang video natin ngayon ay magsishare ko kung paano maghigpit ng kadena sa motor gamit lang nitong dalawang tools na to. Tara, umpisa na natin guys.
Uh, una, sukatin lang natin ng tatlong fingers yung kadena. Kung hindi nakadikit yung kadena sa tatlong fingers, ibig sabihin maluwag yung kadena mo. Ngayon, luwagan na natin tong bolt na to. Kailangan nating i-check lagi yung kadena natin guys bago tayo bumiyahe kasi delikado yan, baka biglang matanggal sa biyahe. Tapos yung takbo mo mabilis, tapos sabay biglang hinto. Paano na lang pag may kasunod ka? Ah, delikado. Kaya kailangan natin laging i-check yung mga motor natin guys bago bumiyahe. Ayan, natanggal, naluwagan na natin tong bolt na to. After nating luwagan, kuha tayo ng isang tools pang pa, pangpahigpit naman dito sa kadena. Ito na yung pangpahigpit sa kadena guys, yung pinakadulo na bolt. Yan, iangat mo lang yung paghigpit. Tapos pagkaangat mo niyan, aangat din yung kadena. Hihigpit na siya. Yan o, sa, habang inaangat ko to tools, umaangat din yung kadena. Ibig sabihin, nahihigpitan na siya. Sobrang luwag nitong kadena ko, uh, umabot na sa center stand, kaya delikado pag binabiyahe mo, makasasabit sa ano, sa stand. Yan guys, binaba ko tong camera para makita nyo yung higpit ng kadena. Ayan, nakadikit na siya sa pangatlong fingers ko. Yan lang guys, uh, napakadali lang gawin ng paghigpit ng kadena natin sa motor. Uh, dalawang tools lang ang gamitin mo. Tapos ngayon, uh, higpitan na natin tong bolt na to para matapos na. So ayun lang guys, napakadali lang yung paghigpit ng kadena. Dito mo lang hihigpitan sa pinakadulo yung bolt na yan. Paangat yung pag ano mo, adjust. Tapos dito kailangan mong sukatin na dapat tatlong daliri maipantay yung kadena mo sa pangatlong daliri. Kanina umabot yan ng apat, pangapat na daliri. So sobrang luwag niya talaga. Ayan. So hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Robin Gels. Comment lang kayo pag may mga katanungan kayo. Tapos Kung may gusto kayong i-vlog next video, sabihin nyo lang. Based lang din sa aking experience, i-video ko. Thank you so much.